Hi mga kasyang! For today's video po ay gusto ko lang i-share ang bahagi dito sa munting journey ko. Mukha lang nga siyang madaling tignan mga kasyang, pero tignan nyo, ang hirap gawin. Ayan o, gusto ko siyang ano, yung perfect yung paggulong ko, pero ayan, nasabit pa nga ako, kalok. Ito yung video na hindi ko nga naulit pa dahil nabalian ako. Char. Ah, uh, matako lang sa oras kasi mga kasyang, kaya hindi ko na naulit pa.
And talagang
Talagang sineryoso ko yung paggawa sa video na to. Ah, mula sa setup, grabe, sa paggulong-gulong ko, pag-execute hanggang sa edit, grabe mga kasyang. Kasi nga, wala akong extra cellphone, kaya hindi ko ma, eh, ma-exact yung dubbing. So, kailangan ko siyang i-sakto-sakto yung audio. Ayan siya mga kasyang. Kapag may gagawin ka ngang isang bagay mga kasyang, dapat daw ay ibigay mo na yung best mo. Para kahit ano man ang maging resulta, ay okay lang. So at least, nandoon yung effort mo. So mga kasyang, okay lang kahit hindi naging top content o nagtrending ang video na ito kasi feeling ko naging artista ako sa sarili kong pelikula. So sana hanggang dulo mga kasyang, ay panoorin niyo ang video na ito. Ito po yung resulta.
Pogi! Binayaran ako para ihatid ka sa impyerno! Alam mo ba ang daan papunta ron? Kung hindi mo alam, sasamahan kita! Okay ba sa'yo?
Okay lang! Pero tinitiyak ko sa'yo. Iguguhit ko ang dugo mo sa lupa!
Dugo mo, Pogi! Uhaw na uhaw na ako sa dugo mo!